Halika na, saglit lang, isang oras lang.
Aalis din to mamaya, alas dos.
Oo, alas dose pa flight na ito. Sige na.
Uwi ako, driver lang naman ako eh. Ikaw yung, ikaw yung aalis eh. Oh, di itong dalawa doon na sa amin. Doon na sa amin, doon.
Oo, doon na lang kayo. Saan? Asa sa
Alam mo na doon, Alan?
Robmag, Kuya Alan.
Yan, dito kami ulit sa Magnolia. May maglilibre. Dinner. Sama ko si Matias. Ayan. Si Alan.
Batang.
Sama kami sa Robinson Magnolia. Salamat sa maglilibre. Salamat sa maglilibre dinner. Yan na, mga kasama. Mhm. Yan, si Terry Boy. Yan. Uh, Robinson Magnolia. Yan. Yan. Ayan. Robinson Magnolia. Yan, si Terry Boy. Naligaw.
Ayan. May naglilibre, sino kaya magbabayad? Ayan, sama ko si Alan din.
Pinuntahan sila dad.
Again. Uh, wala dito. May may salat di makan dito eh. Papaitan dyan mo ba? Pag sa balik mo makan dito yun. Papaitan dyan. Baliktad.
Diyan, sinabi mo na sa mama mo. Sinabi mo sa mama mo.
Saan na si Dato?
Hi, Dylan. Nabili ko na.
Kanina pa.
Wala, di ba, di ba tapos? Ayan, si Ao.
Ito pala yung hinahanap mo, picture ito.
<laughs> Pagtatagalin pa ba yan? Oh, just stand up yung bill. Oh. Ayan. Wala, di ko mapindot yung picture eh. Dali, dali, kayo na lang, kayo na lang. Sige, gano'n nyo. Kayo na lang, kayo na lang, kayo na lang. Sige, sige, sabi nyo. Oh, okay. Oh, ayan. Oh, ito na yung makulit.
Ano yan? Sprite yan eh. Ay ano? Tawag na Vichy yan eh, Vichy.
Ano yan? Ano yan?
Coke yan na puti. Coke na puti.
Picture pala, ito cellphone, oh.
Hmm.
Eh, bakit magpa-picture na lang tayo?
Dalton, ano yan? Ano yan?
Minute. Boss.
Yummy. Ma'am.
No, ha? Hati na kayo dyan.
Anong yan, manghang?
Soy. Soy, saka may mga
Battery!
Kung nabusog to na.
Kasi hindi naman dati na
Hmm. Ano naman kaya to?
Sa siomay pa lang, di ba? Meron na kayo dyan? Ano yan, fish? Gulat na gulat ka, bawal?
Teng! Teng!
Hmm.
Thank you, thank you.
Happy birthday!
Nakuha na nyo? Biglaan eh! Bigla nyo!
Parang ko nakita si Kuya. Mag- Mag-wish ka muna.
Nag-wish na yun kanina. Okay, ano? Uy, saan ka punta?
Layo mo.
Oh, hindi. Sino may birthday?
Teka, Terry. Terry. Teka.
O, dali nyo kasi mga blue na yan. O, yan.
Wait lang.
Smile!
One, two, dito.
Smile lang.
O, ano? Blow ko na?
Three. Dito ka tingin ah. Yan ang smile na maayos ah, smile. Okay na.
Namatay na, blow mo na. Fake na blue.
Nandito. Yun, yung dalawang guhit.
Hawakan mo yung cake ulit. Yan.
Asan na yung card? Yung isa, pwede picture. Yung sa kanya. Naiwanan niya sa bahay pero may picture. Senior.
Pwede daw.
Meron.
Bistro card na lang.
Wala akong...
Para total amount po yung malales namin.
Hindi. Pagka ginamit ko yung bistro, hindi na pwede yung senior.
Hindi na po, sir. Cannot be combined na po.
Ah, okay, okay. Hindi na, huwag na. Bistro gagamitin ko.
Pa-claim na lang po ng thirty percent. Yung thirty percent.
Ang alin?
Saka yung ano, yung Q R nung dalawang cakes niyo.
Opo, sir. Automatic po.
Ay, ito na.
Elton. Ay, Dylan.
Kaya pala lumapit ka dahil chocolate pala yung hinahabol. Kaya pala lumapit ka, chocolate yung hinahabol.
Video ba yan o picture?
Video to. Pang-vlog. Vlogabag.
Balagbag.
Ito pa, pabalik na.
Yan. Salamat sa nag blowout sa uh, late celebration ng birthday ko. Salamat sa tat anak kong tatlo. Si Francis, si Vanessa, saka si Ivan. Ah, yan, yan, si Francis, si Ivan, yan, si Vanessa. Salamat sa inyong tatlo. Sana maulit ulit ito. Salamat sa pa-birthday nyo sa akin. Ano, Matias, ano masasabi mo sa bakasyon mo?
Boring.
Hindi na sulit.
Oh.
Hindi ako nakapasyal.
Hindi ko alam.
Ba? Opo, kulang sa araw.
Oh, yan.
Kulang sa bonding.
Hmm, kulang din sa bonding. Salamat sa Pilipinas, salamat sa Wow Sulvec. I love Sulvec.
Nakakatanggap ka pa din ba ng ano na yun?
Ng
Ng I M S?
Happy birthday! Wish you all the best. Sana huwag ka na maging masungit.
Switch brand.
Salamat sa salamat
Nam.
Happy birthday po, Tito.
Philippines.
More birthdays to come.
Ayan.
Happy birthday, Papa Lolo's Farm. Subscribe and share. Like and share pala, no? Tama.
Kamo.
Happy birthday! Ako nagbayad, charot. More blessings, more, more, more!
Ano wish mo kay Papa Lolo?
Sana po, um,
Good health.
Huwag kang hingi ng kotse eh.
Good health po.
sana po,
Mahaba na buhok.
humaba po buhay mo at good health.
Good health.
Akala ko buhok mo.
Oh, ikaw.
Happy birthday, thank you.
Oh, last.
Doble to, doble.
Happy birthday!
Doble yung kapalit.
More blessings and
Salamat sa mga bumati. Belated happy birthday.
be healthy, please.
Ayan. Ah, ito na. Salamat, salamat sa inyo lahat.
Bili pa akong pantalon ni Kuya.
Sa mga naglibre, sa nagbayad ng uh, ano yan.
Wait lang, magko-Colombia lang kami, di ba? Hati tayo, ah.
Na. Ayan, tapos na. See you soon, Spain. Ayan.
Ano na? Alton, come here!
Ay, dito sir.
Alton, come here. Papalolo ko. Dito.
Mm.
Tapos hanapan mo ng, ng ano, pwede mong i-snap yan.
Ah.
One, two, three. Diba? One, two, three. One, two, three.
Tama mo sa picture kaya
Asan na yung sa'yo?
Sumama na kayong dalawa.
Hawakan mo to, hindi mo makikita fancy. Hawakan mo lang muna.
Si Ate Au.
Oh. Ito na.
Ate Au.
Dito, dito, di ano. Dito na, dito na.
Stop mo na yan. Oh, tapos pindot-pindutin mo to.
Itong red. Okay.
Ah.
Okay.
Ha?
Mm.
Pero tatlo lang ha. Pag nandun na ako, tsaka mo pindutin ha.
Oh. One. Da, mayat.
Oh, tayo, tayo, tayo. Buhat na kita.
Ayan.
Babay ka na kay Tito Matias.
Bye-bye, Matias. Okay.
Babay na, babay na.
Pagbalik mo, tapos na yung mansion mo.
Ayun ka, picture tayo magpipinsan pala.
Kamusta mo ako kala ano ha? Dyan dyan ha?
Yung iba naman, huwag na dyan sa Hard Mark.
Okay lang sa akin. Ito oh, sa kating ko.
Ay, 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 ay.
Dito.
Ay, tatlo.
Dito oh.
May wag kita
Sa cellphone mo.
Uy!
Alright.
Ba't ikaw nasa gitna? Ikaw ba mag-space?
Anton!
<laughs>
Oh, ready?
Sama na, sama na.
Sama mo na.
Sama mo na.
One, two. Okay.
Ayan, nagpapaalaman na.
Ayan o, sagot sa tingin ko.
Bye, Chang. Sige na, baka hanapin ka na naman.
Ah, uwi ko ulit next year ha.
Flight na kasi ni Matias bukas. Si Francis ngayon ang flight din niya. Kaya nagpapaalaman sila lahat. Magpipinsan.
Huwag mag-alala, mabilis ako.
Yan, umalis na si Matias sa Kasyalan. Pabalik na sa Spain si Matias. It take a years again to come to come back. Yan, paalis na siya. Yan.
Tingin sa camera. Ayun, oh. Tingin doon, oh. May, may tsokolate doon, oh. Meron na yun, oh.
Ay, nag-iinarte si Dalton.
Yan!
Uy, umalis ka dyan na ba?
Hindi, okay lang yan. Madaling tanggalin yan.
Dati na, smile ka lang.
Click lang ng click, ma.
Okay.
Buhat na. Buhat na. Ipagpapabuhat.